Kain na tayo, mga idol. May kasama ako. Idol, si Kuya, oh. Hmm. Hmm, Kuya. Dami naman kutsara. Kunti lang yung sabaw. Bago kayo mag-comment, mga idol, tapusin nyo muna. May nagko-comment eh, kaya mo bang ubusin yan? Sumandok pa ako eh. Pumala pa ako, mga idol. Inuulit ko, sa long video sa Rogelio. Hey! Yung reel sa page ko, sa Duro. Oh, napakasarap ng ampalaya talaga. Mayang na mayang ang dating. <laughs> Super. Laya apo. <clears throat> Naimas ti laya nga adda buggoong na. Kalamansi, sili. Marami akong saluyot. Hayaan nyo po, mga idol, yung mga nagpapa-shout out, ipapalista ko sa aking admin.
Pasensya po, bukas na po yung bida. <clears throat> Baba ka. Baba. Hin- Matalino si Bulak. Tumakas. Masarap kasalo dito si Kuya eh. Shout out kay Mark Paclaon. Ayan. Napakarami nung binigay niyang kwan, hasang ng tilapia. Shout out din kay Alfredo Duldulao Fernandez. Iyal alak iyal alika kamo ni kwa. Kabsat mi nga babae nga ni Lina nga kwa. I-shout out ko mo't ah. <laughs> Palakpakan natin ang aming kapatid. Ang full name niya, Marcela. Nickname niya, Lina. Thank you, thank you, sister, ah. Sa napakarami mong binigay na lechon sa dalawa kong kasama. Nakalimutan akong binigyan kasi may bopis na ako. <laughs> Ang saya-saya. Nako! Kapag ka nahimay-himay na ganito ang sigarilyas ko, alam na. May nagluto. Nag-iisang bisita ko. Dapat na po dito na timid mo.
<laughs> I love you, kuya. Oh, kuya, oh, kumain ka. Naku! <laughs> Naalala ko na isang araw. Naku! Ako, ano ba yan? Sadyang may kasama ako. Hindi ko alam. Kaiingat niyang para hindi ko malansing mga ito. Nalaglag yung takip ng mapuuna yan. Pura lang nakigtot. Bakit aging inayad kamot ah? Anong pangalan yung friend mo na nasa Maynila? Kinukumbida tayo na pupunta tayo sa kanya. Shout out sa'yo, idol. Oh? Pagka ganito, pagkakaimay ng sigarilyas, hindi ako ang nagluto. Napakarami saluyot. Hmm? Ganyan ang gusto ko. Kuya, nakakarami ka na, ha? Kukulangan na itong kanin ko. Shout out kay Karen Gabina. Ayan, nasa Qatar. Lagi mo ba akong pinapanood, Karen? Kapangalan mo yung kwan? Apo ko. Mm.
Shout out din kay Maria Teresa Arcilia. Ayan. At ganun din sa anak ni Elizabeth, Eliza and Be- Basil. Aba, napakaganda naman ng pangalan mo. Basil. Ano ito? Esguera. Tama ba? Ayun, <laughs> sabi niya. Hmm, sitaw. Aba, hmm, saluyot. Kuya, doon ka na, ah? Hmm. Papala pa ako. At maraming naibigay kay kuya. Mm-hmm. Mainit. Mm. Oh, talong. Ayun, binaliktad ko na. Pasensya po sa kabila. Medyo nasunog po.
Masarap magsili. Ganda ng palay ko mga idol, ano? Nung dinidevelop ko, pala lang ginagamit ko. Pinagtatawanan ako ng iba. Nung tinataniman ko, pinagtatawanan pa rin ako. Dahil medyo maluwang din eh. Iuupa ko raw sa pagtatanim. Noong gumaganda na ang palay ko mga idol, hinahangaan na ako. Hmm! Noong makitang walang damo, bilib na bilib na sila sa akin. Parang gusto ko pa. Papala pa ako. Masarap kumain. Doon nga kay... Kinakagat mo na yung buntot. Hmm. Ay, naku, ang gugulo nyo. Ikakat na, mga idol. fifteen minutes na, o pala. Ikat mo na, ah. Come over here. Bakit na? Sinubukan ko ang mga pusa. I love you.